Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy. Para sa pagpapatuloy ng ating love story ay ito nga ay pagpapatuloy ng kanilang pagpunta sa Palawan. Kasama ni Veancy at ni Kalingap Edu ang buong Kalingap team kagaya na ng iba ding mga love teams. Sila nga ay dumayo pa sa El Nido, Palawan. Kaya naman tuwang-tuwa si Veancy at si Kalingap Edu sa experience na ito dahil ito nga ang kanilang first trip na magkasama silang dalawa at malayuan pa. Talaga namang kinilig ang mga viewers dahil silang dalawa lamang ang magkasama noon at nag-uusap lamang sila ng mga bagay-bagay tungkol sa kanilang buhay. Talagang nag-enjoy silang mag-usap dahil na rin sa ganda ng place at sa ganda ng pagkakataon. Ganun na rin ang klima noong nag-uusap silang dalawa noong hapon na yon.
Ganda dito pala mag-moment.
<laughs> Grabe, nagpapasimple po kayo, ah.
Ha?
<chuckles>
Alam mo, sabi ko kay mama mo, babantayan kita, no? Binabantayan ko lang yung wifey ko. Yan. Siyempre, baka ka maligaw, baka ka masaktan, no? Kailangan ta ng protection. 24/7. Wala tong malisya. Ano lang to? Trabaho ko lang to, ah. Nakakapagod pero okay lang. Hindi ako nagrereklamo. Ano lang to?
<chuckles> Nakakahiya na po.
<laughs> Hayaan mo yan, no?
<laughs>
Yung mga tao yan, inggit lang yan, eh.
<chuckles>
Kasi wala kasama ko pinakamagandang babae dito.
Pagkatapos nga nilang mag-picture-picture at mag-usap ay napagpasyahan na nilang sumama sa ibang Kalingap team. At nagulat nga si Veancy noong biglang hawakan ni Kalingap Edu ang kanyang kamay sa paglalakad. Sabi naman ni Kalingap Edu na gusto niya lamang daw na maging safe si Veancy dahil pinaalam niya ito sa kanyang nanay. Talaga namang parang nagle-level up na ang kanilang relationship dahil hindi man lang inalis ni Veancy ang kamay niya mula sa pagkakahawak ni Kalingap Edu. Parang gusto niya rin talagang mahawakan ang kamay ni Kalingap Edu. Napaka-romantic nga naman talaga dahil magka-holding hands pa sila habang naglalakad sa tabing dagat. Kaya naman kinilig ang mga viewers maging silang dalawa. Suot-suot nga rin ni Veancy ang jacket na pinahiram sa kanya ni Kalingap Edu dahil nga malamig.
So it's just you and I, just you and I. And I tell myself.
Kumapit ka. Kumapit kayo. Kumapit ka ng mahigpit at baka ka malaglag. <laughs> Mukha ka talagang artista.
Amin, sir, good morning.
Mukha ka talagang artista.
Amin, sir, good morning.
Kala ko, si Marimar katabi ko.
Sa mga Pilipino po.
Kinilig ang mga viewers dahil habang naglalakad-lakad sila ay talagang maghahawak ang kanilang kamay. Inaalalayan din siya ni Kalingap Edu para hindi siya masagasaan ng mga dumadaang motor. Kinaumagahan ay nagdako na sila kasama ang Kalingap team sa mga activities at places na kanilang pupuntahan sa Palawan. Kaya naman kitang-kita ang excitement sa kanilang mga mukha. Ito rin ay talagang natatanging experience dahil first time nila itong magkasama sa isang trip na malayuan. At bonus na rin na kasama na din nila ang iba pang mga love team, kagaya ang love team na Jomcar. Talaga namang kung wala ang kanilang mga supporters at mga nagmamahal sa kanila ay hindi talaga magiging posible ang mga ganitong pangyayari sa kanilang buhay.
Good morning, everyone.
Good morning.
No energy, good morning.
Good morning.
Good. So everyone, before we start, welcome to El Nido, welcome to El Moment Travel and Tours, and welcome to our boat names, El Moment. Don't forget that name because later I'm not sure if the people when we get there. Again, El Moment.
El Moment.
And everyone, before we start, by the way, your beloved tour guide, my name is Ralph.
Coach Ralph.
And my partner, Chris.
<laughs> Hindi ka iniiwan.
Chris.
Humahabol.
And our captain, Kenneth, say hi.
Akala ko si Kuya Jens.
And our chef, Jonas, say hi. And Mac Mac. Okay, so we're quite late, everyone. Thank you for listening. So first destination will be 7 Commando Beach. We will be there within approximately 30 minutes. Thank you for listening. Enjoy your tour. Thank you.
Thank you.
Sa mga gusto po magpakuha or if you want to take pictures in the front, Chris will be very... He's been working 4 years in a funeral, so he's very expert.
Habang nasa boat nga sila ay nagtatawanan lamang sila kasama ang love team na Jomcar. Talagang magkasundo ang dalawang love team na ito dahil kapwa sila mga magaganda at gwapo, ganun na din at pareho silang mga sikat sa panahon ngayon. Sabi pa nga ni Kalingap Edu na talagang nagugulat siya sa kagandahan ni Veancy dahil nakikipagsabayan daw ito sa mga turista doon na pagkakamali niya daw turista si Veancy. Sabi niya pa ay kasing ganda daw ito ni Marimar. Dahil dito ay kinilig na naman si Veancy sa mga sinabi ni Kalingap Edu.
Kaya papunta na po tayo sa First Island. Grabe, napakaganda po dito. Oh, basan kayo bro? Basan kayo? Ah, pa-picture boss. Grabe, sige, sige. Grabe. Akin na yung ano mo bro. Camera, picture dito kay Kuya.
If it all starts to crumble, we'll search the pieces for hope or a mumble.
Nakaka-touch naman talaga dahil napaka-gentleman talaga ni Kalingap Edu pagdating kay Veancy. Talagang hindi niya ito pinapabayaan na mag-isa na maglakad dahil kitang-kita naman natin kung paano niya ito alagaan at alalayan. Talagang hindi niya inaalis sa kanyang paningin si Veancy, kaya naman kilig na kilig ang mga viewers dahil dito. Para naman sa kanilang mga memories ay niyaya ni Kalingap Edu si Veancy na mag-take ng picture sa dulo ng boat at ito daw ay isisend niya sa mama ni Veancy, kaya naman talagang tuwang-tuwa ang mga viewers sa sweet moments nila.
Me to decide if I should be the one by And hope we know when it's better to say goodbye.
Pagkatapos ang kanilang picture taking sa dulo ng bangka ay nakarating na rin sila maya-maya sa kanilang pupuntahan at ito ang kanilang unang pinuntahan sa Palawan. Kaya naman nakaka-excite talaga kung ano ba ang mga mangyayari sa lugar na iyon. Kitang-kita talaga ang excitement ng dalawa sa bagong adventure na kanilang nagawa noong araw na iyon. At mas lalo pang nagpasaya sa kanila na kasama nila ang buong Kalingap team. At ito ay mas nagpasaya sa adventure na iyon. Ano pa kaya ang mga mangyayari sa Palawan? Iyan ang ating aabangan sa mga susunod pang mga video. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.